Magandang araw po sa inyong lahat. Pinakamadaling pag-aaral ng English, Part 3 na po tayo. Okay, kung saan ay makaka-encounter na naman po kayo ng mga panibagong salita na kung saan ay maganda pong matutunan kasi gamit na gamit po sila. Okay po? So, umpisa na po natin. Pindutin mo ito o kaya pindutin mo yun o kaya pindutin mo iyon. Pag in English po yan, yung press po, pindutin. Yung it po, maaaring salitang ito, yun o iyon. Okay po, isa lang po katumbas po nitong tatlo. Itong ito, yun o yung iyon. Pag in English po, it lang po yun. Okay? Kung mapapansin nyo, yung mo po ay hindi ko na tinranslate sa English kasi may batas po sa English na maaaring wag mo nang i-translate yung mo kung saan yung mo ay yung taong inyong inuutusan o meron po kayong gustong ipagawa. Pag ganun po ang sitwasyon, maaaring hindi nyo na po i-translate yung mo. Okay? So, kaya naging press it. Pero kung gusto nyo pa rin isali, maaari naman po, ganito po magiging resulta. You press it. Yung you muna, yung mo muna, tapos sumunod yung pindutin, saka pa yung ito. You press it. Okay? Pero ako, ginamit ko na lang po yung maikli. Kaya dalawang salita lang po. Okay, pwede na. Okay? Ngayon po, may pagkakataon din po na yung pagkakatagalog po natin ay hindi na po natin isinasama yung ito o yung yun. Kung mapapansin nyo, katulad po nito, piliin mo. Hindi ko na isinama. Pero kung tutuusin, yung piliin mo ito o yung piliin mo, iisa lang po naman ang ideyang ibinibigay nila. Kaya pag in English sila, isa lang din po ito, choose it. Okay? Kaya kung mapapansin nyo, hindi ako naglagay dito ng salitang ito o yun, o yung iyon. Okay lang po yun sa Tagalog. Pero pagdating sa English, kailangan nyo pa rin i-translate. Yun yung gusto kong ituro po. Okay? Yung mo, pwede yung hindi nyo i-translate, pero yung it, dito sa ating aralin ngayon, kung saan ay may pinagagawa kayo doon sa inyong kausap na tao, kailangan nyo i-translate yung ito o yun bilang it. Okay? At saka nga pala po, yung mo po, dapat ang inyong gagamitin, hindi po yung particular na pangalan. Okay? Yun ang gagamitin nyo para magawa po natin ito, dalawang salita lamang. Okay po? So, pindutin mo, press it. Piliin mo, choose it, balatan mo, peel it, ipasok mo, insert it, isama.
Isama mo. Gawin ko lang pong capital letter, okay? Isama mo, include it. Hukayin mo, dig it. Dalhin mo, bring it. Saluhin mo, catch it. Iwasan mo, avoid it. I-control mo, control it. Itanim mo, plant it. Tubigan mo, water it. Hilahin mo, pull it. Depensahan mo, defend it. Bawasan mo, reduce it. Payagan mo o kaya hayaan mo, allow it. Ilarawan mo, describe it. Iguhit mo, draw it. Pakainin mo, feed it. Iulat mo, report it. Sunugin mo, burn it. Iprepara mo, prepare it. Sukatin mo, measure it. Ipakita mo, show it. Buuin mo, construct it. Pakawalan mo, release it. Sagutin mo, answer it. Tapos ang pinakahuli, gamutin mo, use it. So sana makikipag-aralan po itong ating leksyon kasi ito po ay magagamit nyo rin agad. Okay po? Para makapag-utos na po kayo. Okay po? Maraming salamat po.